Ah, ako si Cristina Aban, ah, President ng CORDNET at saka Iyaman Incorporated. Mga C S Os po kami. Para sa akin, itong Open Government ay isang venue para sa aming mga C S Os ay maipaliwanag namin, maiparating namin kung ano yung mga gusto naming pakiusapan sa ating mga namumuno sa gobyerno para igawan ng pulisiya o kaya magkaroon ng activities para makarating ang mga hinaing ng mga C S Os. Sa OGPinas, ah, masaya naman kasi ka-, nakapagsabi kami ng aming mga adhikain, nakinig kami at yung mga, mga speakers natin ay nakapagbigay sila ng mga, mga para-paraan kung paano tayo lalo pang paigtingin ang ating samahan sa gobyerno at sa pribadong sektor. Malaki ang naitutulong nito kasi sa pamamagitan nito nakikita namin kung, yung mang-, kung ano yung mga programa ng gobyerno na hindi namin alam. At, ah, sa gayon na ipaparating din namin sa aming mga kasamahan para mas lalo pang dadami ang makipag-participate sa, sa mga programa ng gobyerno from the local, ah, government units at saka ma-, sa mga line agencies din.